Nandito tayo ngayon guys sa Temporary Treatment and Monitoring Facility ng Koronadal City dito sa South Cotabato. Tiningnan po natin itong isang building nila na temporary treatment. Nasira ito siya noong uh, maglindol dito na inabot ng I think uh, six point eight magnitude na nasentro dito sa General Santos City. So umabot ang lindol dito dahil magkalapit lang itong lugar na ito sa Koronadal City, South Cotabato. So tiningnan natin ngayon dito sa area itong sa compound nito sa Barangay Concepcion, Koronadal City, South Cotabato. Ito yun guys, makikita natin yung wall cladding niya bumagsak yung almost kalahati, pero itong natitira na hindi bumagsak, makikita din natin na natuklap na siya ng buo. So kailangan tanggalin na ito para mapalitan. Ito, grabe kasi ang lakas ng lindol dito, kaya hanggang dito sa Koronadal City mayroon ding mga nasirang mga structures. Yan guys, makikita natin yung uh, wall cladding. Titingnan natin yung loob niya, tumuklap na siya dahil yan sa lindol. Sobrang lakas ng lindol dito guys. Ingat pa rin yung mga tao dito dahil sa may warning pa rin yung P V O C na posibleng magkaroon ng mga malalakas din na aftershocks pagkatapos nitong uh, mangyari ang malakas na lindol sa General Santos City.